Mukha kang lalaki, hindi ka mukhang babae. Bakit ka nagalit nung tinawag ka ng mga tao sa paligid mo na sir? Eh mukha ka naman talagang sir. Sa itsura na yan, mapagkakamalan bang ma'am yan, ha? Doon lang ho tayo sa katotohanan. Pasensya na, pero hindi ho talaga siya mukhang babae. Mukha siyang lalaking nag-makeup, nagkulay ng buhok, nagsuot ng damit pang babae, para kunyari, babae siya. Humingi na ng pasensya sa'yo yung waiter na na-misgender ka at natawag kang sir, pero anong eksena mo? Ganda-gandahan ka na hindi mo tinanggap yung pasensya ng tao. Ang nangyari, napatayo yung tao ng 2 oras dahil sa masyado mong ka-feeling-feelingan. Hindi mo masisisi na matatawag kang sir dahil mukha kang lalaki. Yun ho ang katotohanan. Mukha kang lalaki, hindi ka mukhang babae. Pag tayo, nagkita tayong dalawa, hinding-hindi kita mapagkakamalang babae, pasensya na. Bakit ka nagagalit? Bakit parang galit na galit ka sa waiter na natawag kang sir? Eh mukha ka naman talagang sir. Ito yung mahirap sa ibang parte ng LGBTQIA+ community, mga kabaklaan, lalong-lalo na sa mga transgender. Na alam niyo yun, akala niyo ba masyado silang privileged na porket nagsuot na sila ng mga damit pambabae, nagpahaba ng buhok, nag-makeup, eh babae na sila. Feeling nila, babae na sila, pero ang katotohanan, hindi ho kayo babae. Lalaki ho kayo na nagko-costume ng damit pambabae. Yun ho yung katotohanan. Yun naman talaga, di ba? Alangan naman sabihin kong babae kayo. Hindi po kayo babae dahil hindi nyo po kayang magluwal ng sanggol. Period. Masyado kayong ambisyosa. Masyado kayo mga feelingerang babae kayo, di ba? Hindi ho kayo babae, tanggapin nyo na po. Kaya kung may mga taong ganyan na nagmi-misgender ho sa inyo, tanggapin ninyo. Dahil hindi ho lahat ng tao alam yung mga ganyang klaseng eksena na mga pinagagagawa ninyo. Transgender ka, sabihin natin, kung totoong transgender ka at sa puso mo, babae ka, bakit hindi ka mukhang babae? Bakit hindi ka nagbibigay ng effort para magmukha kang babae? Bakit hindi ka nagpapapalit ng mga eksena mo, nagpapapayat? Bakit hindi ka magpa-feminine, eme-eme, ganyan? Hindi ka kumilos, umasta, at magmukhang babae? Wag na wag mo sasabihin sa akin babae ka dahil hindi ka babae. Bakla ka. Ang dahil sa ka-feelingera mo, na akala mo babae ka, tignan mo yung nangyari sa waiter. Napatayo ng 2 oras, nabigyan ng leksyon na pwedeng hindi na naman na mangyari kung tinanggap mo na lang sana yung sorry nung bata. Mas matanda ka sa kanya, kitang-kita naman, di ba? Hindi mo naintindihan na yung mga waiter ay napapagod din yan. May mga trabaho yan. Gabi na, pagod na pagod na, kaya akala niya nagmukha kang lalaki sa paningin niya kahit mukha ka naman ho talagang lalaki pero hindi mo tinanggap. Masyado kang privileged, masyado kang pasikat. Yung mga ganitong klaseng bakla, yung inis na inis din ako eh. Na makaasta, akala mo mahamahadera, reyna-reynahan, mukha ka hong lalaki, hindi ka ho mukhang babae. Kaya huwag mo sasabihin sa akin na transgender women are women. Transgender woman ay mga babae, eme-eme, peste. Hindi kayo babae, bakla kayo. Pag tinawag kayo ng sir, huwag kayo magalit dahil yun yung katotohanan.